Sikat at seksing bituin ng dekada 90 sa Pilipinas. Sa dekada 90, sumikat ang konsepto ng sexy stars sa industriya ng pelikulang Pilipino. Sila ay naging simbolo ng lakas at ganda. Nangunguna sa listahan ay si Rosanna Roses, kilala sa kanyang mapangahas na mga pelikula. Siya ay naging inspirasyon ng maraming kababaihan. Isa pa sa kanila si Joyce Jimenez, na tinaguriang pantasya ng bayan. Ang kanyang mga pelikula ay nagpakita ng kanyang natatanging galing sa pag-arte. Si PriscillaAlmeda naman ay sumikat sa kanyang mga daring na papel. Siya ay nagbigay ng iba't ibang mukha sa sexy roles sa pelikula. Hindi rin matatawaran ang kontribusyon ni Rita Magdalena. Sa kanyang pagganap, siya ay nagpakita ng lakas at sensualidad na hinangaan ng marami. Si Ara Mina, na may kakaibang ganda at talento, ay nagpakitang gilas din sa sexy films. Kanyang versatility sa acting ay lubos na kinilala. Ang mga sexy stars ng dekada 90 ay higit pa sa kanilang imahe. Sila ay sumisimbolo sa pagbabago at kalakasan ng babaeng Pilipina sa industriya ng pelikula.